Hanggang ngayon nga hindi pa din makapaniwala ang fans ng Eat Bulaga host na si Ryzza Mae Dizon matapos mapabalita nitong nakaraang araw na balak na daw itong tanggalin ng management bilang host sa longest running noontime show na Eat Bulaga. Maging ang mga co-host nga daw ni Ryzza Mae ay hindi makapaniwala nang makarating sa kanila ang balita. Samantala, nagbigay naman ng reaksyon ng ina ni Ryzza Mae sa issue sa nalalapit na pagsibak sa anak sa nasabing show. Ayon sa ina ni Ryzza, kung ano man nga daw ang maging desisyon ng Eat Bulaga management ay maluwag nilang tatanggapin at malaki pa din daw ang pasasalamat nila sa show dahil sa naitulong nito hindi lang kay Ryzza maging sa kanilang pamilya. Dahil nga dito, hindi napigilan ng ilang netizens ang magbigay ng kanilang opinyon. Ayon sa iilan, sigurado naman daw na hindi pababayaan ni Bossing si Ryzza dahil bilang ama-amahan nga daw nito, hindi daw papayag si Bossing na ganun-ganon na lang matatapos ang showbiz career ni Ryzza. Handa nga daw si Bossing na gawin ang lahat para magtuloy-tuloy ang karera ni Ryzza Mae Dizon sa showbiz.